Idol, ito na yung request nyo. Itatry natin ipagsama kay Kulit yung ating bagong ring neck dove. Pero hindi ko ito sure mga kalapatid kung ito ay babae. Pero itatry ko mga kalapatid kung hindi aawayin ni Kulit natin mga kalapatid. Isama natin dito. Ayan mga kalapatid si Kulit. Tingnan nyo mga kalapatid si Kulit, wala nang buntot. Kasi sa sobrang kakulitan niya ay hinawakan ng isang katutubo. Saudi National, hinawakan siya. Ang hinawakan na yung buntot niya. Kaso biglang pumalag si Kulit. Yon, nabunot lahat ng buntot ni Kulit. Ayan mga kalapatid. Sana hindi niya awayin mga kalapatid. Nagtitinginan sila oh. Papakilala pa siguro si Kulit saka yung ano. Sabi niya, makuha ka sa tingin. <laughs> Eyes to eyes lang sila muna mga kalapatid. Ayan, update ko kayo kung anong mangyayari mga kalapatid. Medyo maingay ngayon at may trabaho yung crane mga kalapatid.
6.5 hours later.
Mga kalapatid, napansin nyo yan mga kalapatid. Inilabas ko na naman uli si Kulit mga kalapatid kasi hindi niya titigilan itong si ring neck dove natin. Napakaganda ng ating ring neck dove pero hindi niya tinigilan. Ayaw ko kung bakit ayaw niyang tigilan to. Halos maubos na yung balahibo niya mga kalapatid. Tingnan niyo mga kalapatid yung balahibo niya sa may puno ng kanyang liig at yung mga pakpak niya, buntot niya sa may likod niya. Halos maubos na mga kalapatid, kaya hindi na ako nakapagpigil mga kalapatid. Inilabas ko na si Kulit. Hindi ko na sinama dito. Nakakapanghinayang mga kalapatid oh. Napakaganda niya pero ganyan lang ang ginawa sa kanya. Hindi ko nga rin alam mga kalapatid lang talaga kung lalaki ito o babae. Kaya inaaway niya or talagang hindi niya type. Aywan ko lang mga kalapatid. Ito yung pagkahuli natin sa kanya mga kalapatid oh. Ayan oh. Yung halos lumalapit na siya doon na ayaw pa niyang pumasok doon sa ating trap. Kahit bugawin natin mga kalapatid. Dito pa lang nga eh, nung nilalapitan ko siya, gusto ko na siyang dakmain mga kalapatid. Pero baka ako maagol. Kaya hindi ko na tinuloy na dakmain siya dyan mga kalapatid. Hinayaan ko lang siyang makapasok. Kaso lang mga kalapatid, nung malapit na malapit na talaga ako, ayaw pa talaga siyang pumasok mga kalapatid. Kaya ang ginawa ko na lang talaga dyan, hinatak ko na lang itong tali dito sa may kahoy. At natakluban din siya mga kalapatid, napilitan din siyang mahuli. Ayan mga kalapatid oh.
Isang hakbang lang, isang hakbang. Hakbang lang, Louie. Kaunti na lang, kaunti na lang. Pasok, pasok, pasok. Kalahati pala ng ulo eh. Kuha na kaya to? Pasok pa, pasok. <laughs> Napilitan. Napilitan din mga kalapatid. Nahuli din.